Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Meron po tayong gagawin ditong isang Panasonic na refrigerator. Ang sabi po sa atin ng ating minamahal na customer, nasundot daw po ito ng mister niya ng kutsilyo nung siya ay kumukuha ng yelo. Pasisingawin natin to. Tingnan natin kung mayroon pa siyang pressure sa loob. Titingnan natin kung may pressure siya. Wala. May leak. Dahil nga dito yung suspicion natin. Malakas yung leak niya. Ito. Wala. Ito lang talaga. Yan lang talaga. Yan yung lugar na yan. Kailangan ilabas natin tong kanyang compressor dahil hindi natin alam baka nakasipsip ng tubig ito. Ilabas natin yung kanyang compressor. Yan. Tanggalin natin tong kanyang relay tsaka overload protector. Yan. Tanggalin natin yung kanyang lock dito. Sinisikot lang yan. So nakita natin, yan. Wala siyang tubig. Yan, linis ng kanyang langis. Ibig sabihin, nung masundot nila yan, na-off na agad nila yung compressor kaya hindi siya nakahigop ng langis. Aandarin natin kung bumubomba siya ng langis. So i-plug natin. Maganda. Okay yan, hindi bumubomba. Ilalabas natin tong evaporator na to. Maganda ang paghihinang natin ng aluminum. Yan, natanggal na natin. Putulin natin dito, ilalabas natin yung evaporator. Initin natin para madali siyang linisin. Yan. Konting init lang. Susunugin lang natin yung kanyang pintura. Ano, kinis na. Madali kasing maglinis kapag ka yung ating ininit ng bahagya, sinunog natin yung pintura. Bago natin siya hinangin, ay plasingin muna natin para ma-estimate natin kung may langis siya dun sa loob ng kanyang evaporator section. Kasi kapag ka may langis yan, hindi kakapit dyan yung ating aluminum rod. Dahil nga sa wala naman tayo nakuhang langis, so hihinangin na natin yan.
Yan, kinargahan natin siya ng 50 PSI. Siya rito. Yan, wala siyang kaliklik. O yan, oh. Ibig sabihin, perfect yung ating pagkakahinang dyan. Wala siyang kaliklik. Ayan, oh. Nasa natin para makita natin yung ating hini. So, ayan siya. Ayan. Yan po yung ating hininang. Yan, nagpo-proceed na tayo ng flashing. Bali, 25 PSI lang natin kinarga. Ayan o. Hintayin lang natin siyang lumabas dito. Tingnan uli natin yung ating hininang. Baka pumutok habang nagpa-flashing tayo. So, ayan. Wala naman. Natin to. Ayan oh, sumisirit na siya oh. Ayan. Dahil nga siya'y dumaan dito. So, ayan. Hindi ako satisfied sa linis, kaya bubumbahin ko pa ito ng freon. Ayan, ikinabit na natin. Bubugahan natin yan. Okay na, malinis na yan. Ating pipinturahan na. Itong likod. Sprayan natin. Ito yung ating 141B. Sasali natin dito sa ating bote. Yan, dyan natin lalagay yung ating filter dryer. Palibasa nga hindi siya bumubumba ng langis, hindi siya malangis. Ayan oh.
So, malinis na malinis. Ayan, oh. Off. Okay, stop.
Ni-start ko na.
Stop. Ayan na. Tama na. Stop. Ayan. Pipix na natin para makargahan na natin. Ayun, oh. Pipix na. Okay na yan. Ayun. Pumasok na yung langis. Chining oil natin. So, okay na yan. Titingnan natin yung ating hinang kung 100%. Kasi discharge line yan eh. Kailangan sure ball yan.
Ano, hanggang ilalim. Okay ang hinang natin. Ito yung gagamitin nating filter dryer. Yan. May laman sa loob yan. Yun. Yun. Yan dito. So, yan. Ganda ng hinang natin dyan. Ayan o. Yan. Vacuum na tayo. Ayan o. Ang bilis niyang bumacuum eh. Vacuumin natin siya ng 10 minutes. Inabot na tayo ng dilim. So yan, nag-initial lang ako ng 15. Paandarin natin siya. Meron tayo nakukuhang 0.8 amperes sa unang arangkadahan natin. So tulad ng dati, mag-initial lang tayo ng 10 PSI.
Yan. So, tama na muna yan. Sarado natin itong ating refrigerant. Yan. Okay na yung karga natin. Ang total na ikakarga natin dyan, bali 5 PSI lang. Okay na yung kanyang filter dryer na ito. Yan, nakatago dyan. Ayan. Maganda na yung init niya. So, naghihintay na lang tayo ng lamig sa loob. Sa nga ay malamig na sa loob. Ayan ang kanyang amperahe, 0.7 amperes tayo. So, okay na. Yan. Positive 5 siya. Kaya lang, nung binuksan ko, tumaas siya, pero okay na yan. Malamig na dun sa loob eh. So, tatanggalin na natin to. Tapos, siguraduhin lang natin na ito ay yan. Sililik test natin kung meron siyang bumubula. So, okay. Yan. Okay na yan. Tanggalin lang natin yung basa niya. Ayan. Takpan natin. Okay na yan. So, ito na yung ating ginawang refrigerator. Tingnan natin kung nakapagbuo siya ng yelo. Yun oh. Tigas ng yelo. Ang ganda ng hazing niya. So, okay na po yan. So, yan po. Nakabuo na naman tayo ng isang project at marami pong salamat sa patuloy na pag-like at pag-subscribe nyo po sa akin. Marami pong salamat. At gayon din po sa mga hindi pa nag-like at nagsusubscribe, paki-subscribe nyo lang po ako. Marami pong salamat at isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Nawa po ang kapayapaan at ang kasaganaan ng buhay ay sumaatin lahat. God bless po. Marami pong salamat.